Tiniyak ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System na sapat ang supply ng tubig sa Metro Manila sa harap ng banta ng El Nino. Sa ngayon, nasa two hundred eight meters ang water level ng Angat Dam. Malapit ito sa normal high at target na two hundred ten meters reservoir. Ayon sa M W S S, naging malaking tulong ang pag-ulan at pagtitipid ng tubig. Pinaiigting din ang pagkuha sa mga water treatment plant na kaya magbigay ng four hundred million liters kada araw. Nagkasundo rin ang Pilipinas at Korea para magpalitan ng best practices para mapabuti pa ang pagbibigay ng tubig sa mga consumer.
Sa elevation po ng ating reservoir ngayon po, no, ay nakikita po natin na sapat po ito. So nakatulong din po, no, yung uh, pag-ulan sa ating mga watershed area dahil sa tinatawag po na shear line ng PAGASA at yung amihan po na nararanasan natin sa ating mga watershed po ngayon, at nami-maintain po nito ang antas na magiging sapat po yung ating supply para maibsan po natin yung banta po ng uh, tinatawag po na El Nino.